Niluto siya for around 2 to 3 hours, depende sa laman ng pugon. Kasi nakakadagdag ito ng lasa na hindi namin basta-basta nakukuha sa isang conventional oven, unlike dun sa pugon talaga. Paborito siya ng pamilya namin. Ang pagmamahal naman sa isang produkto or sa isang pagkain, nagsisimula naman yan sa loob ng pamilya lang muna.
Amoy pa lang ulam na. Iba talaga ang hatid na sarap ng pagkaing niluto sa pugon. May kakaiba itong lasa, may smoky flavor na hindi na ibibigay ng mga modernong oven. Sa madaling salita, ang lasang niluto sa apoy, uling at kahoy ay malapit sa panlasa ng Pinoy. Kaya naman sa bidyong ito, aalamin natin ang sikreto sa likod ng tagumpay ng isang negosyong naghalo ng lumang tradisyon at modernong teknolohiya. Pinag-isa nila ang makalumang luto ng pugon at ang kasalukuyang estilo upang makabuo ng isang napaka-espesyal na roasted chicken na pumukaw sa panlasa hindi lang ng mga Bulakenyo, maging mga taga-ibang lugar na din.
Samahan nyo kaming alamin ang kwento ng Lolo Pedro's Pugon sa Santa Isabel dito sa Malolos, Bulacan. At syempre, tikman at lasapin ang kanilang pinagmamalaking roasted sa Pugon chicken. Tara!
Kapag dumaan kayo sa tapat ng makasaysayang simbahan dito sa Barangay Santa Isabel, Malolos, Bulacan, may isang negosyong talagang mapapansin ninyo dahil kitang-kita mula sa labas ang isang malaking pugon. Alam nyo, sa panahon ngayon, bibihira na ang makakita ng pugon na ginagamit para sa pagluluto. Bakit? Una, hindi biro ang gastos sa paggawa ng isang matibay na pugon. Pangalawa, idagdag mo pa ang halaga ng kahoy na patuloy mong kailangan bilhin at ikonsidera sa presyo ng iyong produkto. Pangatlo, malaki sa oras ang kailangan para lang painitin ang pugon kumpara sa mga modernong oven na isang pindot lang at bibilang ka lang ng ilang minuto, ready to use na. Panghuli, dahil kahoy ang gamit, mausok talaga ito. Kaya kailangan mo pang maglagay ng mataas na chimney o exhaust para hindi masyado umusok sa kapaligiran. Ilan lang yan sa mga dahilan kung bakit matinding hamon ng paggamit ng pugon. Kaya naman kapag nalaman natin ang isang pagkain ay luto sa pugon, may kakaiba talaga itong dating. Bukod sa bihira na, iniisip agad natin ang pambihirang smoky flavor na lasa nito. Ngayon, alamin natin kung paano nagtagumpay ang negosyong ito gamit ang ganitong pugon.
Ako po si Jello Reyes. So ako po yung nagmamanage ng Lolo Pedro's Pugon sa Santa Isabel. So nag-start ang Lolo Pedro's po sa Santa Isabel, well, this year lang po, nung May. Pero yung idea ng Lolo Pedro's Pugon, nag-start siya around 2024, nung nasa loob pa po kami ng Hiyas sa Kabukiran Resort po. Nagsimula kasi yung pagiging curious ni Lolo Pedro sa paggawa ng pugon is nung around year 2019. So, isa kasi siyang engineer. So, kumbaga, naging interested siya gumawa ng isang bagay na para pagkakaabalahan niya. Noon kasi, ang idea niya ng pugon is para makapagluto ng pizza, yung mga ganyan, yung mga baked pasta nung sa family recipe niya. Pero parang kalaunan, na-discover niya na pwede pala siya magluto ng mga karne sa loob. Specifically yung chicken at saka yung lechon. So nag-start siya, so may mga parang research and development siyang ginagawa. May mga palpak, meron naman na parang naging successful na, pero kailangan pa rin ng improvement.
At dahil engineer nga si Lolo Pedro, talaga na-challenge siya na makagawa ng isang maganda at very usable na pugon. Siyempre, gagamitin nila itong personal sa kanilang bahay. Pero ngayon, ito ay naging isa na sa kanilang mga negosyo. Pero ang tanong natin, ilang pugon kaya ang ginawa niya bago niya tuluyang nakuha ang perpektong disenyo?
Nagsimula siya sa isa sa loob ng bahay actually. Yung isang pugon na yon, parang palpak pa siya nung una. Kung saan-saan lumalabas yung mga usok. Hanggang sa siguro nagkaroon siya ng ng parang mas i-improve niya pa. Hanggang sa naging 4 o 5 pugon na yata yung nagawa niya sa loob ng 3 taon. <laughs> So yun, nag-start yung magandang idea niya hanggang sa nagustuhan ng mga pumupunta sa bahay niya, hanggang sa parang inoffer na rin niya sa mga ibang customers, kumbaga.
Ngayon naman, pag-usapan natin ano ang pinakamalaking challenge o hamon kapag pugon ang ginamit mo sa iyong negosyo. At syempre, sa kabilang banda, ano naman ang matinding dahilan kung bakit gugustuhin mong gumamit ng pugon para iluto ang mga produkto mo?
Sa paggamit ng pugon, unlike sa mga makabagong oven, sa makabagong oven kasi nakokontrol mo yung init sa loob ng pugon eh. Tsaka gumagamit na siya ng kuryente or ng gasol, which is sustainable kumbaga. Unlike naman na pag ang gamit mo is pugon, talagang ginagamit namin dyan is kahoy ng mangga. Ang kahoy naman, hindi naman yan agad readily available, kumbaga. Kailangan mo yan i-source. Ang pros naman niya, magandang bagay ang naidudulot naman ng pagluluto gamit ang punong kahoy. Kasi nakakadagdag ito ng lasa, saka ng kumbaga magandang appearance doon sa aming product na hindi namin basta-basta nakukuha sa isang conventional oven.
Unlike dun sa pugon talaga.
Ang tanong na hindi natin pwedeng palampasin at para sa kaalaman lang ng iba, magkano nga ba ang aabutin kung magpapagawa ka ng pugon?
Ang sa paggawa naman ng pugon, nag-a-add up yung cost ng labor. Kasi minsan umaabot siya ng 2 to 3 weeks bago siya ma-fully construct. So masasabi ko na siguro around 150 to 200K ang mga gastos mo sa isang pugon, gaya ng sukat yung ginagamit namin dun sa aming business.
Isa pa sa malaking gastos sa paggamit ng pugon, syempre, ang panggatong na kahoy. Matagal na luto, matagal na gastos. Ano kaya ang diskarte ni Lolo Pedro para makatipid dito at hindi masyadong mabigat sa bulsa?
So ang ginagamit namin kahoy is kahoy ng mangga. So nakukuha namin yung mga kahoy ng mangga, may mga pagkakataon namin nagbibigay sa amin, nagdo-donate kumbaga, tapos kami na lang ang pumuputol. Bilang tulong na rin namin yung sa mga yung sa mga kabarangay, lalo na sa panahon ng tag-ulan kasi ayun yung mga iniiwasan natin bumagsak. At the same time, kapag wala naman sa amin nagbibigay, may mga nakukuha naman kami ng mga furniture shop, yung mga pinagtabasan nila. So nakakuha kami ng mga sun truck or ilan man, kumbaga, para ayun ang magamit namin sa aming business.
Ngayon naman, sasamahan tayo ni Sir Jello. Ipapakita niya sa atin kung paano nagsisimula at umaandar ang daily operation ng Lolo Pedro's Pugon. Simula umpisa hanggang ready nang ibenta ang original PugonRoastedChicken na kanilang ipinagmamalaki.
Ang start ng proseso sa pagluluto sa isang pugon ni Lolo Pedro, pagpapaliyab gamit ang kahoy ng mangga. Magpaliyab siya sa loob ng pugon. Pinapainit namin yung loob ng pugon sa loob ng 20 to 30 minutes. So hanggang sa umabot yung temperature niya sa loob ng around 300 degrees Fahrenheit to 350 degrees Fahrenheit. Pagkatapos noon, inumpisahan na namin yung proseso ng pagtusok ng chicken namin. Tinatalian namin siya para hindi malaglag at hindi, kumbaga, masira sa loob ng pugon yung aming chicken. Niluto siya for around 2 to 3 hours, depende sa laman ng pugon. So if puno ang pugon, umabot siya ng halos 3 oras. If naman hindi, umabot siya ng 2 hours to 2 hours and 30 minutes. At the same time, check namin from time to time ang kanyang temperature na pag umabot na sa around 175 degrees Fahrenheit to 180 degrees Fahrenheit yung chicken namin, ready na siya para ihain.
Ayan, so ito na yung lechon de pugon. Try natin. Sarap. Sobrang lutong. Balat pa lang panalo na. Sigurado yung laman. Malasa. Saka yung talagang flavor niya, ano agad eh. Parang yun, Cebu style talaga kasi siya, no? Cebu style talaga siya eh. Sobrang lasa niya. Tapos, grabe sa lambot. Tingnan niyo naman yung lambot. Ooh. Firm siya pero sobrang lambot. Ganda ng texture eh. Pasok na pasok yung flavor. Bawat kagat mo may ano eh, no? Talagang kumakatas yung lasa eh. Ang galing ng marination nito kasi talagang halos lahat ng parte ng laman niya pumasok yung flavor. Simula sa balat talaga hanggang dun sa laman. Pasok na pasok yung lasa. Firm, tapos ang lambot. Tapos pagkagat mo lahat juicy. Galing, galing. Tapos tamang-tama yung pagkakaluto niya. Hindi siya yung na-overcook. Very well-maintained sa tingin ko kahit napugon siya. Maintain yung temperature. Galing. Saka siguro maganda rin talaga yung umiikot. Kasi halos lahat ng parte niya talagang luto ng maayos. Grabe sa lambot. Grabe, sobrang juicy. No? Pumapatak pa oh. So ito na yung Lolo Pedro's Pugon Roasted Chicken. Ayan oh. Yung paghila nyo pa lang talagang napakalambot. So, ang gusto ko talaga dito sa Lolo Pedro's Pugon Roasted Chicken, yung way kung paano nila minamarinade yung ano, yung mga chicken nila. Kasi talagang pumapasok sa loob yung lasa. Hindi lahat ng nagro-roast ng chicken napapasok ng ganito kaganda yung flavor. Kailangan mo kasi talaga ng oras at tamang technique para magawa to. Yung naipapasok mo sa lahat ng parte Parang kahit anong kagatin mo, nakukuha niya. Tsaka yung lambot. Grabe talaga yung lambot. Tsaka yung smoky flavor, worth it eh. Worth it yung paghihintay ng, alam mo yun, worth it yung proseso. Matagal siyang gawin, magastos siyang gawin kasi kahoy yung gagamitin natin. Pero ito yung mga flavor na hindi mo talaga makukuha sa mabilis na proseso. Tikman nyo to pag nandito kayo sa Malolos saka dun sa Marikina. Worth to try ito. Ito yung bagong flavor na Pugonduri, no? Konsepto ng tandoori, pero pag tinikman mo siya, pero actually natitikman ko na kasi siya doon pa lang sa paghawak ko, yung mga spices niya, no? Hindi naman siya, kasi parang ako pag narinig ko yung tandoori, parang Indian siya eh, no? Pero yung konsepto siguro niya, yung pagluto, parang tandoori, kasi ganun rin naman ang konsepto ng pugon eh, parang tandoori. Nasa loob din yung pinaka-apoy, nakakulob, parang oven type. Pero yung flavor niya, hindi naman siya nandun sa side ng Indian, na sikat yung tandoori. Pero nandun pa rin siya sa Pinoy side, no? Pero yung idea nga, andun din yung ibang flavor siya. Hindi siya totally Pinoy eh, no? Nandun pa rin yung side. Okay. Best para sa Pinoy na hindi ka lalayo sa ibang cuisine, pero magigets mo na ibang flavor to galing sa ibang cuisine, pero nasa Pinoy level. Tama, tama.
Balance ba siya or...
So ito yung mga sauces nila. Ito yung gravy. Meron silang gravy. Yan yung automatic na kasama. Ito yung best seller nila, yung salsa verde. Masarap to. Masarap yung flavor nito. Tapos meron silang salsa blanca, salsa pimenton, at saka yung salsa Alabama. Yan. So marami kayong pagpipilian na sauce. So kung gusto nyo, mayroon kayong gravy at meron kayong ibang flavor, pwede kayong mag-add para magkaroon kayo ng ibang meron kayong ibang sauce. Yan. Tikman nyo yung ibang mga sauce nila.
So yun po, inaanyayahan po namin kayo na matikman po yung aming mga produkto dito po sa Lolo Pedro's Pugon. So may dalawang branches po kami. Isa po sa Malolos, sa tapat po ng Santa Isabel Church. At meron din po kami sa Marikina, sa Barangay San Roque. I-search nyo lang po ang aming Facebook, Lolo Pedro's Pugon sa Santa Isabel at Lolo Pedro's Pugon sa Marikina. Maraming salamat po.
Kapag pinagsama ang matandang tradisyon at modernong teknolohiya, nagbubunga ito ng mga produkto na nagdadala ng tradisyonal na lasa na palagi nating hinahanap. Gamit ang makabagong kaalaman, nagiging progresibo at mas epektibo ang produksyon na nagpapalakas sa pagtanggap ng mamimili. Yan ang pinatunayan ng Lolo Pedro's Pugon sa Santa Isabel sa pamamagitan ng kanyang original PugonRoastedChicken, isang luto na matandang tradisyon pero may panlasang makabago at talagang papatok sa panlasa nating mga Pilipino.